Ay, nuko, wala talagang pinipiling oras ang chismis. Pag nalibre kasi kaming dalawa nitong si Angeline Mapagmahal ng kaming dalawa lang. Ay, Diyos ko, tatlong pamilya ang mabibilaukan. Naksyuta. For today's ganap nga, nagkaayaan kami nito si Angeline Mapagmahal na maglinis nga dito sa aming bakuran. Agad na nga lang kami nakakapaglinis dito dahil meron nga kaming kanya-kanyang mga trabaho. Pero dahil malaki nga itong Bugay Farm, sinabi ko kay nanay, tulungan niya ako. Pero ewan ko lang kung matapos talaga kami nitong si Angeline Mapagmahal dahil bawat kaladkad sa damo, Diyos ko, iba't ibang pangalan ang nasasabi. Pero ang sabi ko nga sa inyo, kahit sino pa ang maging kaibigan ko, the best pa rin talaga ang chismis na galing sa nanay ko. At ang pinaka-importante, sila ang pinaka-safe na kachismisan dahil kahit anong mangyari, hindi ka iisplok, naksyuta. At dahil itong si nanay nga lang ang kachismisan ko sa buhay, nakalista sa kanya lahat ng may atraso sa akin. Kaya nuko, huwag kayong magpapakita dyan. Diyos ko, panggunutan na kayo. Alam nyo guys, bata pa lang ako, very open na ako sa nanay ko. As in, lahat ng nangyayari sa buhay ko, kinikwento ko talaga sa kanya. Ultimo sa mga naging crush ko, sa mga naging jowa ko, at sa mga nang-busted sa akin. Alam na alam niya. Isa lang ang hindi ko kinikwento dyan kung magkano talaga yung sinasahod ko. Charing! Ayun nga, very open at sobrang close kasi kami niyan ni nanay sa isa't isa at madalas nga napagkakamalan kaming magbarkada. Lagi ko nga sinasabi, Diyos ko, katwa ko na yata sara. At alam nyo ba guys, simula nga nung nagkaroon kami ng farm, eh dito na nga namalagi ang aking nanay at tatay. Malapit lang din kasi to sa tinitirhan namin na talagang bahay namin dito sa Pampanga. Pero ang kainaman, malayo to sa mga mosa o mga chismosa, naksyuta. Hayaan ko na lang talaga sila na magtanim na magtanim ng kung ano-ano mga gulay at prutas dito. Kaya nga niyan, lahat ng nasa likuran ko, tinanim yan lahat ng aking tatay. Nagalit pa nga siya sa akin kasi nadamusak ko yung kalabasa niya. Halos makumpleto na nga niya ang bahay kubo. Sabi ko nga sa inyo, strawberry na lang ang wala. Ano magkaka-strawberry? Wala namang strawberry sa bahay kubo. Naksyuta. Sabi na nga kami nitong si Nanay Angeline Mapagmahal sa paglilinis, pero mukhang hindi pa rin kami nangangalahati. Marami rin kasing mga damong ligaw dito na feeling ko ay kinakain ng sustansya nitong kalabasa ni tatay. Kinuha ko na nga ito pangmalakasan kong gunting at yan ang natutunan ko nung grade 3. Ayot tabalo, ang subject namin nun math, pero pinaggugunting kami ng damo sa garden. Naksyuta. Pero okay lang yun. Mas magaling kasi ako maggunting ng damo kaysa mag-solve ng problem. Papakatotoo na ako sa inyo, sa mga nagtatanong at nagtataka kung bakit ako naging best in math nung grade 4. Aba, syempre, matalim ang gunting na gamit ko nun sa pagdadamo, kaya hindi na kayo pwedeng magtaka ngayon. After nga namin maglinis nitong si Angeline Mapagmahal, nakita ko nga si Bebo na nagre-relax nga dito sa massage chair namin. At kapag ka ganitong padilim na dito sa Bugay Farm, eh ito nga ang pinaka-favorite na oras ko dahil sobrang ganda ng kubo. Tatanaw mo rin kasi dito ang paglubog ng araw at paglabas ng Jupiter.
Tapos nga noon, dumiretso naman kami dito sa malaking kusina namin at sabi ko nga kay nanay, magluto kami ng mga merienda. O di ba? Ganyan ang nagagawa ng chismis. Sabi ko nga sa inyo, walang pinipiling oras. Alas 8 na yan ng gabi, nagchichismisan pa rin kami. Tulong-tulong na nga kami, yung ilan dyan eh mga namalengke. Tapos yung iba naman eh pinagluto ko. Fresh na fresh nga ang aming mga kuko galing sa bakuran. Kami pa talaga ang pinagbalot ng cheese stick. Maya-maya nga rin, dumating na nga ang mga estudyante ng Bugay Farm, si Richie at si Apple. Alam nyo naman na nakatira nga sa akin si Richie Bells, kaya ilang araw na lang din ay iuuwi na nga namin sila sa Pulilan. Pero fast forward, nung makatapos nga nun, dumating nga itong si Angelo mapagmahal na meron ngang bit-bit na nanoy niya. Inabot nga niya sa akin ang ubod ng laking upo. Hindi ko alam kung saan napitas rugo ng tatay ko yan. Kung sino man po ang nawawalan ng mahabang upo. O ayan, bit-bit ng tatay ko. Bumubugal na nga ako kaya naisipan ko na ring maligo. At syempre, mag-i-spray tayo ng paborito kong pabango. Ito nga yung Freesia ng Mystery Scent. Shake nyo lang siya bago nyo gamitin at may pagka-fruity na floral ang amoy niyan. Sa akin naman, 3 to 5 hours na ang tinatagal ng amoy at perfect na perfect na yan dahil sobrang mura lang din. Pagkatapos ko nga maligo, saktong-sakto dahil tapos na rin lutuin itong mga mimeriendahin namin, pero mukhang dinner na din to. Luto nga kami ng squid ball, hotdog, cheese stick, kikiam, at syempre, hindi pwedeng mawala ang fish ball na nasa bathtub. Sarado na nga yung Papa Bongs kung saan bumibili nga kami ng napakasarap na pizza. Kaya naman nagpabili na lang ako kung saan yung madadaanan nila. Hindi pa nga kami nakaka-start kumain. Nagtatanong na agad si nanay kung magluluto daw ba siya ng gabihan namin o dinner. Tagal-tagal na nga rin kasi nung kumain nga kami nitong tuhog-tuhog. At dahil nasa bukid nga itong Bugay Farm, ay wala nga dumadaan dito ng mga ganyan kaya dinala na lang namin dito. Sabi ko nga paminsan-minsan, ganito rin ang kakainin natin. Siyempre, nakakasawa ang steak. Ah, loko? Ay, charis lang po yun. Hindi ko nga alam ang spelling nun. Nakikita nyo naman sa mga vlog ko kung ano yung madalas naming ulamin dito. Panedagis. At hindi kami pwedeng kumain ng steak dito sa Bugay Farm. Unang-una, may rayuma si Bebo. Naksuta. Hirap talaga kapag ka may rayuma ang kasama mo sa bahay. Pati ikaw, damay, hindi ka pwedeng kumain ng baka. Pero sa kabilang banda, okay na okay rin kasi wala naman kaming pambili nun. Kaya naman kung tatanungin nyo kung meron nga bang Disney princess na kumakain ng fishball, ay syempre naman. Sabi ko nga sa inyo, sa lahat ng Disney princess, ako ang pinakakakaiba. Dahil mamayang bagya, mahahati na niya ng katawan ko sa dalawa. Naksyuta? Salamat! Hi guys! Gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan ko ng laro. Ito nga yung apaldo. Una sa lahat, ito ay mahigpit na ipinagbabawal sa bata at ito ay libangan lamang. Lalaro ko lang to kapag ka may extra at may free time ako. Kaya kung wala kayong extra dyan, eh wag nyo nang isakripisyo. Kaya nga niyan, naipon na nga dito yung napanalunan ko at umabot na nga ng 18,000. Ito nga, Super Ace ang kadalasan ko laruin dito kasi malaki talaga akong manalo. Usong-uso kasi ito ngayon, kaya naman sinubukan ko rin at legit malaki ngang manalo. Kaya nga niya na-scatter ako at bawat spin eh minsan umaabot talaga ng libo-libo.
Hindi nga yan mahirap laruin, pindot-pindot ka lang, tas magugulat ka. Eh, malaki na pala yung napanalunan mo. Kasi kahit ako, minsan nagugulat talaga ako ng bongga. Pero ayun nga, play responsibly. Pre, sa laro, hindi naman palaging panalo. Natatalo din ako. Pero ngayon, tingnan nyo ganyan kalaki yung napanalunan ko. From 18,000, 22,000 na siya ngayon. Dahil dyan, lahat na magre-register sa link ko na nasa comment section, magkakaroon kayo ng ayuda sa akin. Go!